Ayun. Lalim na. Sa Tropical, lagpas daw ng dito daw eh. Sa may baywang daw.
Oo.
Na, kahit na kotse dito, Grab, hindi makadaan. Nasa junction pa nga daw tayo eh. Sa Tropical. Lagpas, yung Tropical, lagpas ng SM ba yun?
Oo.
Ayun, sa SM, mas malo daw doon, malalim.
Kasali ka ba sa DC ng ano? Kurbada?
Oo. Ayun, yung ganap dito. Dito, mababaw lang, kaya ng ano, kaya ng kotse. Yung mga ganyan, mababa. Pero pagdating daw ng Tropical, wala na. Kahit bus daw doon, alanganin pa. Kasi lagpas bewang na daw eh. Yan, update sa ano ngayon, sa status ng ano, sa Cainta pa lang tayo ha, junction na sa may stoplight. Ang dami na na-stranded dito. Mula dito papunta ng Antipolo akyat, is wala naman problema. So clear naman. Pagdating dito sa junction, yan, jeep nga tinutulak na oh. Amat sa Tropical daw. Kahit mag-grab, hindi na pwede kasi
Saan ba pasok mo?
sa may ano lang ako, sa Meralco, Ortigas.
Hindi, mas malalim yung SM eh.
Kaya nga, sa SM to, mga hindi kayang grab eh. Kahit ikot ka dito, no?
Kahit magpaladway ka.
Kahit magplado eh, wala rin, kahit grab.
Mas lalo kasi sa highway 2,000 eh.
Pero pag dump truck na mataas, kaya.
Kaya.
Eh, wala tulak na yung jeep, oh.
Wala, tirik yan eh.
So, balik na lang tayo. Yan, ganap. Ganap ngayon sa may, ano, sa may junction.
Kanina pa ako kanina umaga dito.
Yan, balik na tayo. Ay, kanina ka pa umaga? To, hindi kaya pati jeep, oh. Tinulak. <laughs> Yun.